Eh, ngayon ko lang kasi hindi, usually hindi naman ako natingin dito sa bintana. So, hindi ko nakikita yung pwesto ng buwan. So, ngayon, na-realize ko, ayan o, nasa gitna siya ng dalawang building na yan. Dati, dyan yan siya. Dyan, dito. Dyan yan siya dati. Sa mga nauna kong kuha, mga past few years ago, dito yan banda na ano, ang buwan. Diyan yan siya banda. Ngayon, dito sa first building sa left side. Dito yan siya sa left side. Yan, dyan yan. Oh, usually dyan yan. Pero ngayon wala na siya dyan. Dito na siya sa gitna. Yan, sa gitna ng dalawang building. Tatlo kasi yung building na yan. Isa, ito isa. Yan. Itong sa gitna, ayan. Pareho lang naman sila yan kataas. Kaya lang sa gitna siya. Kaya mukha siyang mas mababa. Tapos ito yung pangatlo. Ayan, yung pangatlo. So ngayon, yung buwan nasa gitna siya ng dalawang building na to. Dati, dyan yan siya sa left side. Ayan. Ngayon, dito na siya sa center ng dalawang building. Tapos, nung nakaraang mga buwan, dito yan siya. Diyan, sa taas niyan. Diyan yan siya. Ngayon, andito na siya. Ayan. So, paiba-iba rin pala pwesto ng buwan. Hindi lang sa isang pwesto. Ayan, malapit na siyang mag full moon. Hindi pa siya full moon, pero maliwanag na. So, sana pag full moon, malaman ko kung saan na siya nakapwesto. Sige, yan lang. Bye-bye.